Hi mga kanegosyo! Dahil alam na natin kung ano ang business name, alamin naman natin kung paano ito i-register. Una, pumunta sa b n r s dot d t i dot gov dot p h and make sure na meron ka nang naisip na unique business name. Pwede rin i-search ang availability sa search feature sa B N R S website. Sagutin ang online registration form and make sure na tama ang impormasyon na inilagay. Matapos sagutin ang registration form, maaari ka nang magbayad. Ito ang mga registration fee. At ito naman ang modes of payment. Make sure na mabayaran agad ang registration fee dahil seven days lamang reserved ang business name from the day of application. And once makabayad ka na, hintayin lamang ang Certificate of Business Name Registration sa inyo.